Good morning. Good morning. Happy Wednesday morning. Today is January 22. Today is another day. Pupunta tayo ngayon ng Clark Field, Pampanga. May delivery tayo ng mga watches at mga perfume. So, isasabay na natin yung pagbisita sa kanilang warehouse. So, andito ako ngayon sa, malapit na ako actually. Medyo ma-traffic lang. Di ko in-anticipate na ganito pala ang traffic dito pagka Wednesday morning. It's around 7 o'clock. So, syempre, alam naman natin na medyo matraffic yung area. Kaya dumaan na ako doon para sa, ano pa nga ba, magkape. Ayan, no. Nag-drive through ako. So, meron tayong macchiato, caramel macchiato, hot. Syempre, di tayo mahilig sa ice. Hot caramel macchiato is sponsored by Chararan. <laughs> Ayan. Masarap yung lasa, guys. Pagka medyo hot, tamang-tama, di pa ako nakapag-breakfast. So this time, iinom tayo ng kape. Ininom ko na kayo. Shoutout nga pala dyan sa mga taga Batangas, taga Pampanga. Nung nasa automotive pa ako dati, nung after ng pandemic, lagi ako dito sa Bulacan area, Pampanga area. Meron kaming hub warehouse. Lagi akong nagpupunta, binibisita ko yung mga sub warehouse namin. So, satellite warehouse. Ngayon, wala na. May kliyente lang tayo. So, sana makuha natin. Dadaan ako mamaya sa Nanox Philippines dyan sa inyo. So, abangan. Maraming salamat. Enjoy!